Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang maliit na baryo, kilala si Tonyo bilang isang masayahing binata. Mahilig siyang makipag-inuman sa kanyang mga kaibigan. At madalas gumala sa iba't ibang baryo tuwing may handaan. Sa kabila ng kanyang kasayahan, may lihim siyang hinanakit. Matagal na niyang gustong umalis sa baryo, makahanap ng mas magandang buhay. Ngunit palaging natatali sa pang-araw-araw na responsibilidad sa kanilang pamilya. Isang gabi, niyaya siya ng kumpare niyang si Ben sa kabilang baryo, sa isang inuman na hindi niya matanggihan. Ang handaan sa bahay ng isang hindi pamilyar na matandang lalaki, si Kalando, na kilalang gumagawa ng matatapang na alak. Mainit ang salubong sa kanila at ang inuman ay nauwi sa masayang kantahan at sayawan. Sa gitna ng kasiyahan, napansin ni Tonyo ang isang babae sa sulok ng kubo. Hindi ito gaanong nagsasalita, ngunit kakaiba ang kanyang presensya. Maganda ito, mahaba ang buhok, maputla ang balat, at tila may kung anong bumabalot na hiwaga sa kanyang anyo. Napansin niyang panay ang sulyap ng babae sa kanya, kaya't naglakas loob siyang lumapit. "Ayos ka lang ba, miss? Parang hindi ka ata sanay sa ganitong inuman," biro nito. Ngumiti lang ang babae. Ngunit ang ngiti nito ay tila may kakaibang anyo. Mahaba ang kanyang mga ngipin. At sa ilalim ng anino ng ilaw, parang may nagbago sa kanyang itsura. Naging matalim ang tingin nito sa kanya at bumulong ng isang bagay na hindi niya maintindihan. Darating ang gabi kung kailan ikaw ay magugutom. Hindi na matandaan ni Tonyo kung paano natapos ang gabi. Ang huling naalala niya ay ang matapang na alak at ang babaeng lumapit sa kanya. Bumulong ng mga salitang tila pumailanlang sa kanyang isipan.
Nang magising siya kinaumagahan, nasa labas na siya ng bahay mag-isa. May sugat sa kanyang braso na tila ba kagat. Wala na si Ben at ang ibang kainuman. Mabilis siyang bumangon at umuwi. Ngunit sa kanyang pagbabalik sa baryo, nagsimula ang kanyang pagbabago. Noong una, hindi niya ito pinansin. Ngunit napansin ng kanyang pamilya na siya'y naging matamlay. Nawala ng gana sa normal na pagkain at palaging nagigising sa hating gabi na pawis na pawis. Isang gabi, may narinig siyang kakaibang tinig sa labas ng kanilang bahay. Parang humihiling ito ng dugo. Pumunta siya sa bintana at sa malayo, may nakita siyang anino. Ang babae mula sa inuman. Nakatayo sa ilalim ng punong mangga. Nakatitig sa kanya ng may mapanuksong ngiti. Nagsimula na siyang hindi makatulog. Sa tuwing pipikit siya, parang may nagbubulong sa kanyang tenga. Isang gutom na hindi niya maunawaan. Makalipas ang ilang araw, may natagpuang patay na pusa malapit sa kanilang bahay. Wasak ang katawan nito, wala nang laman loob at tuyong-tuyo sa dugo. Sa una inisip nilang gawa ito ng ligaw na aso. Ngunit sunod-sunod ang insidente. Isa-isang nawala ang mga alagang hayop sa baryo. Una ang mga manok na kanilang kapitbahay. Pangalawa, ang kambing ng lolo niya. At ang pangatlo, ang asong bantay ng kanilang pamilya. Hanggang isang gabi, nakita siya ng kanyang pinsan na si Mario sa likod ng bahay. Nakaupo, nanginginig at may bahid ng dugo sa kanyang bibig. "Tonyo, anong nangyayari sa'yo?" Sigaw ni Mario. Napatingin si Tonyo sa kanya. At sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, nakita ni Mario ang malalim at mapulang mga mata ng pinsan niya. Isang halimaw na hindi niya nakilala.
Dinala siya sa isang albularyo sa kabilang baryo at doon, kinumpirma ng matanda ang kinatatakutang hinala. Nayanggaw si Tonyo. Ang albularyo ay nagsabi na may kakayahan pang gamutin siya. Ngunit kailangan itong gawin bago tuluyang lumakas ang kanyang pagkagutom sa laman ng tao. Ginamot siya ng albularyo gamit ang mga dasal at mga halamang gamot. Ngunit hindi nagtagal, tumakas si Tonyo sa ilalim ng dilim. May mga ulat na may isang nilalang na gumagala sa kakahuyan. Umaaligid sa mga bahay tuwing kabilugan ng buwan. Isa-isang nawala ang mga alagang kambing ng kanyang lolo. Ang iba'y natagpuang punit-punit. Iniwan ang mga buto at balat na tila sinipsip ang dugo. May mga narinig na ungol sa kagubatan. Tila isang nilalang na hindi na tao. Dahil sa takot, nagpasya ang mga taga-baryo na siya'y hanapin at tuldukan ang kanyang lagim. Isang gabi, nagtipon ang mga kalalakihan. Bitbit ang itak at sulo. Sa kalagitnaan ng kagubatan, doon nila nakita si Tonyo. Nakaluhod sa ibabaw ng bangkay ng isang aso. Nilalapang ang laman nito. Nang maramdaman ni Tonyo ang presensya nila, unti-unti siyang lumingon. At ang dating mukha niyang masayahin ay wala na. Napalitan na ito ng isang malahalimaw na itsura. Pulang mga mata at mga pangil na kay haba. Wala nang ibang pagpipilian. Sa isang iglap, humataw ang mga itak. At sa gitna ng kanyang sigaw,
Yeah!
tuluyang natapos ang lagim na bumalot sa baryo. Sa kabila ng takot at pangamba, hindi nila malilimutan si Tonyo. Isang biktima ng isang sumpa. Isang nilalang na minsan naging tao, ngunit tuluyang naging halimaw sa dilim. At sa bawat tahimik na gabi sa baryo, may mga usap-usapan pa rin. Baka hindi pa tapos ang lahat. Baka may isa pang nag-aabang sa dilim, gutom at handang lumamon ng buhay.
At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.